Pagtanggal ko ng caliper, mayroon siyang spring. Kinabit daw to ng dating mekaniko kasi siguro na-experience nyo na yung lagitik pag nagbe-brake o pag naarangkada. Pakita ko sa inyo. Balik tayo. Pakita ko din sa inyo kung <clears throat> excuse me, kung alin yung umiingay para maiwasan nyo na maglagay ng spring na ganito. So, dahil nakakapanood sa Facebook at YouTube. Nababawasan nga yung ingay kapag nilalagyan itong spacer, pero hindi dapat. Ito ang nagiging dahilan kung bakit maingay yan, oh. Yung gap clearance. Nagkakaroon ng clearance. Maingay kasi. So, ito yon. Pakita ko sa inyo kung alin yung umiingay yan. Kung napapansin nyo, meron siyang clearance yung butas. Tsaka ito. Pakita ko, kakalasin ko. So, ito yung mga ka-works ang umiingay yan. Malaki na yung gap clearance saka dito sa butas ng kanyang pinaka boots niya, yan oh, malaki. So, yan ang gumagawa ng ingay, yan oh. Yan. Yan ang gumagawa ng ingay tuwing mag-apply ng preno. Siguro na-experience nyo na. Pakita ko tong bago. Yan. O, mas maliit yung kanyang clearance. Yan oh. Kumpara sa luma. Ito, ang laki oh. Pakita ko yan oh. Ang luwag. Mapapansin nyo. Yan, ang luwag. Yan, maluwag din. Pagdating dito sa bagong brake, maliit ang clearance yun oh. Oh. Diba? Ganon din pag original, pag branded o medyo mahal ang preno o brake pad. Pag mahal ang brake pad, kasi dito sa amin 500 ang original, pero ganyan ang clearance niya, walang ingay. Tapos dagdag ko pa, ito yon yung kanyang caliper. Magpalit na kayo nito. Yan, oh, mayroon na siyang puka.
Uka. Pakita lang natin ng maayos sa camera. Yan o, may uka na siya oh. Kaya yung kanyang butas, malaki. Yan o. Laki ng gap clearance. Kaya umiingay. Pagdating dito sa bago, yan, maliit. Lalo na siguro kung bago ang inyong caliper. Palitan nyo lang ng caliper, pero kung wala pang budget, ito nga ang ginagawa. Ilalagyan ng spring para hindi umingay. Pero mahirapan ang braking system nito kasi nako-compress niya yung pagitan ng kanyang brake pads. So mahirapan yung braking system, napipigilan. Nagkakaroon ng compression eh. Ang tigas pa ng spring na inilagay. So yun lang mga ka-works. Dagdag kaalaman tayo sa mga naglalagay ng spring. Huwag na huwag po kayo maglagay ng spring. Pansamantagal lang yan. Nakikita rin to sa panood ng YouTube o Facebook eh, nakita ko na rin to. After installation ko ng bagong brake pad niya. Bago ko kasi kinalas, meron siyang spring dito. Siguro sa mga nakakakita na kung bakit may spring, baka manibago yung iba. Tanggalin nyo na. Pero kung sa inyo naman yon at nawala naman yung ingay, nasa inyo pa rin. Pero kung ako, wag nyo na lagyan ng spring. Kasi nababawasan yung compression ng brake pad pag naglagay pa kayo ng harang dito sa gitna. Kasi spring to, napakatigas. Papangit yung braking system. Yun lang mga ka-works. Yung ingay, yan o. Dahil magandang klase yung binili ni sir, wala siyang kalog. Ayan o. Kumpara kanina, hindi na yun iingay. Basta umingay at nagkaroon ng gap, dalawa lang yan. Yung brake pad, replacement o hindi magandang klase, malaki yung butas, tapos yung caliper mo, meron ng gap, nauka na. Ito yung caliper, palitan nyo na ng bago. Huwag na kayong maglagay ng spring, hindi nakakatulong to. Lalo lang papangit ang preno.